Hello guys! Merry Christmas po sa ating lahat. Bubuksan ko po yung aking, yung aking regalo bigay ng anak ko. Ito po siya. Ito po yun. Dalawa po ang regalong bigay ng anak ko. Ayan. Oh, puro tape naman to. Sirain ko na to. Sirain ko na to. Napakarami ng wrap. Uh, damit yata ito eh. Merry Christmas po sa lahat. Oh. Ah. Oh. Uh. Uy. Ang ganda nito. Uy. T-shirt. Wow. Ganda, ganda. Uy. Wow. Ganda. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Tapos, itong malaki. Itong malaki, ayan. Ay, ano kaya ito? Parang may ramdam na ako. Tools ito, tools. Nabanggit ko kasi dun sa anak ko eh. Na gusto ko yun. Ayun. Ayan. Uy, malaki to, Brad. Ayan o. Malaki. Mm. Malaki to, malaki. Mm-hmm. Ayan. Ayan. Tools yan. Tools. Ayan. Oh. Tools.
Oh. Yan. Wow. Ano po ito, yung bare, barena na three in one. Wow. Oh, ang ganda. Ano po ito, yung three in one na may barena, may grinder, at may lagari. Wow. Ang ganda. Oh. Mm. Yan. Ang ganda. Tapos, oh. Kompleto siya. Oh. Ba, may grinder na. Ah, nakabukod pala. Akala ko yung three in one na isa na. Nakabukod pala yun. Uy. Ito ang grind, grinder. Abo. Ganda. Grinder. May grinder na. Brr, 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 brr. Tapos, maganda ito. May cord. Maraus ang uso kasi ngayon yung rechargeable. Pangit yung ganun, madaling masira. Maganda yung charger, ano, isasaksak mo. Walang lobat. Ah, magkakabukod pala. Ari ang grinder. Ah, ari ang barena. Oh, oh, ang ganda. Tatlong, tatlong ano. Oh. Ito po ang barena. Yan. Hmm. Yun, ito pala ang lagari. Ito ang lagari. Yun.
Ayun, ari ang lagari. Ito ang grinder. Oh. Oh. Kala ko isang ano lang, isang bahay lang, yung pala hiwa-hiwalay. Ang galing. Ang galing. Tapos may mga libre ng bala. May mga libre ng bala. May, may libreng, may libre ng cutter. May libreng handle. Pagka po magbabarena kayo, kung gusto ninyo ay puwer, pupuwersahin ninyo. Ala, hahawakan nyo. Yan, ito yung handle. Oo. Ang dami. Ayun. May, may gloves. Diba? May dalawang gloves. Ah, may dalawang gloves. Uh, para hindi iwas kuryente. Oh. May libre pang cutting disc. Yan. Cutting disc. Mukhang magandang klase ito. Cutting disc. Tapos, libreng bala ng barena. Ano ito? Guide. Ah, guide doon sa lagare. Ito, panghigpit ng barena. Panghigpit. Ah, madami ang bala niya. Ito. Saan ito? Ah, yung guide. Cover ng grinder. Ito ay pang parang grinder din na maliit. Hmm. Ano yun? Ano ito? Ah, parang pang Ano ito? Oh, ang bala ng lagay. Aray, panghigpit pala. Panghigpit pala ari siya. Cutting disc. Are ang, oh, meron pa palang ano, ah, eye protect, eye protector, oh, goggles. Uy, mukhang maganda to ah. Goggles, yan, para hindi matalabsikan ang iyong mata. Okay ba? Ha? Okay ba? Goggles. Ano to? Eye protector. Ang ganda. Maganda, maganda. Yun lang ang bala. Kakaunti ang bala ng ano, dalawa lang. Walang pang semento. Ariat. Wala nga. Walang pang semento. Okay. So, yan lang guys. Maganda ang natanggap ko ngayong Pasko. Sana po ay kayo rin nakatanggap din ng inyong mga regalo sa inyong mga mahal sa buhay. Bye guys! Salamat guys. Merry Christmas sa lahat.